Na?
Actually, I'm not yet fully back! Pero thanks to social media, it's like I never left.
So yun
'Di ba?
Yes, yes.
So, salamat sa na puma-follow sa ah, aking social media pages. Um, but yun, so here and there, I take on projects. But I guess family first muna talaga tayo ngayon. And nagpapasalamat nga ako, patuloy pa rin na ating mga trabaho. Um, hindi man ako nakakapagserye pa.
Oh, yun na lang naman, eh, Iza, eh.
Oo, yun na lang. Nag, nag-movie naman ako, nag-MMK, um, nag-theater pa nga ako eh.
Oo. Yes.
Kasi hawak mo yung oras mo eh. Big commitment pa ngayon yung teleserye. And namimiss ko na din.
Nagge-guesting sa birthday ni Dingdong, Family Feud.
Yes, birthday family feud.
Oo nga, tama.
Buti nanalo na kasi nung dati hindi kami nanalo.
Correct.
Um,
At sinunod ni Senator Bam yung ano mo, ah, yung oo.
oo, sabi ko, sabi ko para sa angat buhay ito, dapat honesty.
So so ter serye lang talaga yung hindi pa?
So, yun. Hindi pa, pero syempre namimiss ko din. Namimiss ko talaga. Ah, syempre pag may lumalapit din sinasabing gusto nilang makapanood ulit ng serye na kasama ko, dun mo nare-realize yung impact at power talaga ng teleserye, no?
Yun nga.
Ah, at nagpapasalamat naman din ako katulad sa ibang mga boss ko na nagsabing, sabihan mo lang kami pag gusto mo na. Parang napaka-privilege nun, di ba, na masabihan mo.
So wala pang
So, ako po ay punong-puno ng pagpapasalamat. Pero siguro sa ngayong oras lang na ito, family first.
Hmm.
Tsaka, ano din, may mga making sure I'm healthy, yung mga ganyan, the
Wala pang duma
Hmm.
families.
So wala pang dumating na time na na may nag-offer talaga sa'yo ng teleserye na parang hirap na hirap kang tanggihan, meron na ba?
Oo.
Muntik na, pero hindi natuloy. So, ah, hindi pa meant to be. Oo.
So wala wala pa this
Hindi natuloy yung serye?
Hindi natuloy yung
year?
Ah,
serye itself,
Oo.
okey.
pero ang ganda sana nung magiging premise. Wala, wala.
Wala pa this year, ah.
Yun, other, I have other projects. You will find out soon kasi I can't talk about it yet.
Okey.
So, may, ano muna tayo, kabig muna, hindi muna tayo magsisend.
Acting pa rin?
Basta, pag nandun na makikita mo.